Ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang pasasalamat sa Estados Unidos sa patuloy na suporta nito sa Pilipinas. Sa courtesy call ng U.S. Congressional Delegation sa Palasyo, ipinunto ng Pangulo ang umaapaw na suporta ng Amerika para mas mapatatag pa ang U.S.-Philippines Alliance, bagay na kinikilala at ipinagpapasalamat ng Pilipinas. Giit ng Pangulo, malaking bagay ang anyay tunay na alyansa sa pagitan ng dalawang bansa para harapin at tugunan ang mga bagong hamon. Nagpasalamat naman ang mga kinatawan ng Amerika kay President Marcos Jr. sa suporta rin nito sa US at pinuri rin ang naging talumpati nito sa Shangri-La Dialogue sa Singapore, kung saan malinaw na ipinarating ng Pangulo ang paninindigan ng bansa ukol sa West Philippine Sea. Tiniyak naman ng US delegation na kabilang ang Pilipinas sa Foreign Military Financing o FMC, kung saan 500 million US dollars ang iminungkahing ibibigay sa Pilipinas. Kabilang sa pakay ng pagbisita ng US delegation ay para alamin ang pananaw at concerns ng Pilipinas sa China nang sa gayon ay makatulong ito na resolbahin ang issue sa iba't ibang rehiyon.